Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong idea sa inyong ibibigay. Ngayon mga teknik, magpapalit tayo ng LCD ng Vivo Y02s, Y16, Y21, Y21S, Y21T, Y30, Y32. Yan mga teknik. Pare-parehas mga teknik yung LCD nila, kaya pare-parehas yung presyo natin sa replacement LCD na Class A LCD. Bale, ang papalitan natin mga teknik ng LCD ay Vivo Y02s, pero same lang yung pagpapalit ng LCD dun sa mga nabanggit kong unit. Kaya mga teknik, tapusin nyo tong video para matutunan nyo at mamaya sasabihin ko kung magkano yung replacement LCD. Natin gagawin mga teknik ay tatanggalin natin yung back cover. Ito nga pala mga teknik ay napapalitan na ng LCD pero iba yung gumawa. Kaya makikita ninyo, yung paglalagay ng glue sa back cover ay medyo marami. Kayat-kayat. Kaya pumangit yung kanyang back cover. Yan, marami na rin siyang bagsak. Yan. Tanggalin na natin mga teknik yung kanyang back cover. Mga teknik, at sa bago pa natin ka-teknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng LCD, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan ng LCD. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng LCD at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description. Mga teknik, no choice na. Tanggal na, tuklap na yung kanyang pintura. Ganun na rin kasi siya nung papalitan na natin siya ng LCD. Kaya sinabi ko na rin sa customer na matutuklap talaga yung pintura niya. Kasi pangalawang bukas na to bago sobrang kapal pa yung lagay ng T7000 glue sa back cover. Yan mga teknik, tanggalin na natin itong mga tornilyo. Yan mga teknik, natanggal na natin itong kanyang bezel frame. Tatanggalin na natin yung LCD at battery niya. Yan mga teknik, natanggal na natin yung kanyang LCD. Ngayon mga teknik, lilinisin muna natin tong kanyang middle frame. Tatanggalin yung mga tirang T7000 glue. Bago ko mga teknik linisin, papakita ko muna sa inyo yung gagamitin nating LCD at sasabihin ko na rin kung magkano.
Yan mga teknik, ito yung ating papalit na LCD, Class A LCD, same LCD mga teknik sa Vivo Y02s, Y16, Y21, Y21S, Y21T, Y30, Y32. Yan mga teknik. Ang singil ko mga teknik dito ay 1.5 free tempered glass sa mga nasabi kong unit, Class A LCD. Yan mga teknik. Yan mga teknik, lilinisin ko lang tong kanyang middle frame. Balikan ko ulit kayo kapag ka nalinis natin tong kanyang middle frame.
A few minutes later.
Yon mga kateknik, yan, nalinis na natin yung kanyang middle frame. Makikita ninyo wala na siyang tirang T7000 glue. Sunod natin gagawin mga teknik ay kakabit na natin yung LCD. Lalagyan muna natin siya ng T7000 glue para may kapit natin yung LCD.
A few minutes later.
Yon mga teknik, nailapat na natin ang LCD, nilagay na natin yung battery. Bali nga pala mga teknik, ang ginawa natin dito ay pinakapit ko muna yung LCD. Gawa yung middle frame ng Vivo Y02s ay manipis. Bago yung replacement LCD ay medyo makapal. Kaya kailangan muna nating palapatin yung LCD para may kabit natin na maganda. Katulad niyan mga kateknik. Yan. Hindi natin siya pwedeng ilapat na lapat na todong ipit kasi magkaka-white spot. Maselan ang LCD ito kapag ka ang gamit na middle frame ay Y02s. Yan. Kaya kailangan natin ng diskarte, palapatin muna bago ibalik yung mga back cover. Balik na natin yung back cover tsaka yung kanyang bezel frame. Yun nga pala mga teknik, bago din yung kanyang bezel frame nito. Yan. Ito. Ito yung luma niya, gasgasin na. Tsaka bingot-bingot na. Bago na rin yung kanyang back cover. Ayan. Para magmukha siyang bago. Kabit na natin. Yun mga kateknik, yan, nakabit na natin yung mga tornilyo niya. Bago natin kabit tong back cover, susubukan muna natin yung unit. Buksan na natin.
Antayin lang natin siya mga teknik magbukas. Nga pala mga teknik, yung bezel frame nito tsaka ito ay nasa 500. Yan, back cover at bezel frame, itong gilid niya. Pero nakakabili din lang ng ito. Kaya ko lang siya pinalitan, gusto din kasi ng customer ay magmukhang bago kasi napakadungis na nga niya. Yan. Kaunti lang din naman yung idadagdag, kaya back cover at bezel frame na yung kasama. Yung presyo naman ng LCD nito, nasabi ko na kanina kung magkano yung replacement at yung mga unit na kaparehas niyang LCD. Yan mga teknik, meron lang siyang password pero matatry natin. Yan mga teknik, makikita niyo wala siyang white spot. Yan. Kahit malinggit, walang ka white spots, white spot. Yan, napakalinaw ng LCD, kahit class A LCD, walang liwanag sa gilid. Yan. Lilinisin pa natin yan. Yan. Kita niyo naman. Subukan natin i-touch mga teknik. Napaka-smooth niya. Kahit class A LCD lang. Yan. Gana lahat yan. Volume, power button. Yan. Yan mga teknik, kung may tanong pa kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Bago mga teknik, yung ano, yung pagbabalik naman ng back cover nito ay alam nyo na, ikakapit lang naman to dito sa likod. Yan. Para hindi na masyadong mahaba yung video nito. Bago yung mga kaparehas na LCD nito, nasabi ko naman kanina kung magkano at saka yung presyo nitong bezel frame at back cover. Yon mga teknik, salamat sa panonood and God bless.